Anak ng bigating negosyante pero may dugo din sa serbisyo publiko.
If you have your choice, anong gusto nyo? Negosyo o pulitika?
Pero bago pa nagsilbi sa taong bayan o sa family business, nangarap muna siyang magsilbi sa Diyos.
Totoo bang kayo po ay nangarap maging pare?
Nung ako'y bata pa, subalit siguro dahil sa aking pagkalalaki, hindi yan natupad. <laughs> Ang aking kinakasamang pangalawa ay aking pangalawang asawa. Yung una kong asawa, ikinasal kami nung panahon na yon, siya ay 15 anyos lamang.
15 anyos.
Ngayong Miyerkules, September 25, tunghayan ang makulay na buhay ni ex-Bacolor Pampanga Mayor Jomar Hizon, tagapangasiwa ng kanilang family business, ang paborito nating Pampanga's Best. Dito lang sa Tune In Kay Tunying Live Digital Broadcast.
Meron kayong German, may American eh. No?
Oo.
Oo, ibang klase.
Eh kung tutusin mo, parang it's a made-up story.
Kasi,
But it's not. Eh totoo po ito.
totoo po yan. Sapagkat kayo po ay masanting. Ano? Last na ba yan?
Eh, no?
<laughs>